Hi guys! Welcome back to my channel. So usapang Bea Alonzo tayo ngayon. Trending ngayon ang pagrereklamo raw ng kanyang mga kasambahay, yung mga pinaalis niyang kasambahay. Lalo na itong GF ng kanyang personal driver. Lahat daw ay ibinunyag tungkol sa maling pamamalakad ni Bea Alonzo. Stricto daw. At kung maaksidente daw yung sasakyan, ipapabayad daw niya sa kanyang driver. Kaya medyo hindi maganda, pero hindi naman natin alam kung totoo ito. Sa post nga ni Bea ay deadma siya sa mga negativity. Ayan, shinare niya pa ang kanilang Singapore trip ng kanyang pamilya, lalo na ni Mami Mary Ann. Sa kasagsagan ng kanilang hiwalayan ni Dominic Roque dati, ay pumunta si Bea Alonzo sa Singapore at doon muna inaliw ang sarili. Sa balita naman tungkol sa kanila ni Dominic Roque ay ito daw ang totoo, pasikreto na din daw na nakikita ang dalawa at syempre totoo na talaga na nagkabalikan ang dalawa. So yan po guys sa ating update. Also remember, wag po tayong paka-stress.